Hi sa inyo. Ito. So pang malakas ang Miya tayo ulit mga ate ko. Diretso tayo dito. La! Back up daw te. I-first blood ba natin? I-first blood ko ba? Ay. Sige, first blood ko to. Kaya lang to te. Ay. Diba? First blood ko to te. Wait lang. First blood. Diba? <laughs> Ako na target yan te. <laughs> Ganyan ang ginagawa ko paminsan kasi. Ay. Saglit lang. Go lang te. Dito ako sa ano. Dito ako sa gold sheet. Wait lang. No? Hello, baby! Ay, balik ako. Sorry po. Go lang ah. Go lang, go lang. Kaya ko yan, te. Dali lang. Pero hindi pwede. Wala pa akong inspire. Ayan, go lang. <clears throat> Rank up lang ako ha. Ano lang ako dito. Go lang, team. Ay, sorry.
ごめんなさい。
Sorry, sorry, sorry. Ate! Ay. Kaya, te. Kaya ko to. Kaya to.
Wow.
Saglit lang. Kaya ko to, te. Okay lang. Perfect. Perfect. Diba? Ay. Namatay ka? Oh, patay. Te, balik na ko dito, te. Wala ko kasama, te. Ko dito yan. No, no, no. Dito lang ako. Wait lang, wait lang. Ano ko lang to, te? Te, aalis dito. Saglit lang, saglit lang.
Eh kanina, ngayon kay nanood kami, iba, gusto mo naman
<laughs>
Sit down there.
Perfect. O, dali ka dito, te. Bakit ka umaalis? Sayang naman ang kills mo, ate ko. Dapat dun. Wala yan sila sa clash. Hala, sana mga bobings yung ano, kalaban para madali lang. O, dito ka dito, te. Team, dyan ka lang. Ay, joke. Umalis ka pala. Go lang, go lang.
No matter how much more suffering.
Go lang. Sa gold chi lang ako. Gold chi ako. Gold chi. Wait lang, wait lang, wait lang. Go, go, go. Okay lang. Go lang. Wait lang, wait lang. Sa gold muna ako. Saglit lang. Kaya nyo na yan, te. Dali lang yan siya mamatay. Diba? Ala, sorry. Saglit, saglit, saglit.
You watch your man.
Saglit lang. Go lang ako. Tower, ala, Pepsi Cola. Sorry, andito ako. Ayan. Balik tayo sa bahay. Di ako pwede mamatay.
Four.
Gosh. No! Pepe, kaya ko to, te. Kaya ko to, te. Kaya ko to, te. Perfect. Diba? Perfect yan. Ka-record dyan ngayon. Hoy! Hoy, dali ka dito. Dali ka dito. Ala, umaalis. Okay, okay, okay. Push lang natin ang ano, push lang natin ang tower. Push ko lang to. Huwag tayo alis ng tower, ate ko. Hanggat ni papupush ang tower ng... Hala, kalaban. Hala! Dalawa sila. Sorry, di pwede.
Huwag magtalon-talon lang.
Lapit ka dito. Lapit ka dito. Oh, lapit ka dito. Lapit ka dito. Oh, perfect.
Wow.
Tingin mo ha. Oh, dali ka dito, te. Sacrifice na lang. Oh, sige na. Magbuhis-buhay ka na lang, te. Dali ka na lang, te. Huwag ka na bumalik. Perfect ka. Wait lang. Push lang natin ang ano, mid. Push ko ha. Wait lang.
Ay, perfect. O, punta ako sa mid. Punta ako sa mid. Okay na to. <laughs> Okay na to.
Yes!
Ayan, magpawis ka na naman.
Wait ka. Push na?
Wow.
Push na? Wait lang. Push ko mid ha. La, Pepe. Sorry, te, ate. Ay. No, push na natin. Kaya ba? Push na. Yes. Kaya ko to. Ay, sorry. Go lang. Hindi kaya, Lord. Sorry, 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 sorry. Perfect. Perfect. Sugar rush lang yan sa Jem.
Ayan. Magpawis ka na rin.
Sorry, hala no. Nawala ako sa rumbo, tumayo lang ako. Akarina pala to. Push na natin. Push na natin mid. Pwedeng i-push ang mid, no? Ay, wag muna, te. Ate ko, wag muna. Savage siya mamaya. Perfect. Ay, wait lang.
Wait lang ha, wait lang. Pag-roll lang ako, te. Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, ate ko. Push ko na to.
Yael, stop climbing!
Perfect. Push na natin to. Okay na to. Pakuha ng red buff. Pahinga ko red buff. Oh, sa'yo na to. Sa'yo na yan, te. Sa'yo na yan, be. Yan, perfect. Ate ko! Perfect. Wait lang, wait lang. Oh, perfect na to. Okay na. Lord tayo. Hindi na mag-Lord?
Yes!
Okay.
Do not sabi.
Yael, can you play here on your iPad? Just play here on your iPad and watch YouTube. Stop playing. I just want try this.
Lord na muna, te. Mas perfect kasi pag may Lord. Lord na lang. Hala, first time kong naging okay si Mia ngayon. Mga barkada ko po, di marunong. Okay na to. Ayan. Wait lang, wait lang. Ayan, oh. Kaya na to. Okay na. Balik muna ako sa bahay.
Uy, hindi ako.
Pakuha ako. Ay, wait lang. May blue buff na pala ako. Okay na to. Kaya nyo na yan. <laughs> Charis. Wait lang, wait lang.
Ay? Kiss, oh, kiss. Diba 12 minutes lang? <laughs>
Ay, ako pa naka-MVP. <laughs> Let's go. Hey, hey.
Jaden.
Hala, buti na lang naka-epic 2 ako ulit. Charis. GG's.
Nice.
Wait lang ate ko. Quit lang ako saglit. Go lang. So, anong gagawin?
Muna ako.
Team, ikaw ba mag-change? Ano, what do you want? What do you like? Stop. Sit down. Sit down. Jaden.
Sino mapasali? Di pa ako naka-live ate ko. Saglit lang. <laughs> Magla-live tayo kasi okay na. Kasi mga batak ang mga...